Howdy from Canada! Today maagang natapos ang ating appointment ng nine A M at yung susunod pa ay twelve noon. Kaya pupunta muna tayo sa isang Asian store. eighteen minutes away lang siya from here at yung next appointment natin is twelve noon pa. So instead of waiting three hours, why not bumiyahe na kami papunta ng Asian store para mamayang four o'clock pa uwi na kami. Sulitin ko lang yung three hours na pagitan kaysa naman mag-antay kami dun sa parking lot, eh ang lamig-lamig. Kapag nagagawi talaga kami dito sa Halifax, hindi pwedeng hindi kami dadaan sa Asian store na to. Sayang naman kasi on the way naman siya. Ito ang New Asian Food Market. Mas kinikilig pa akong puntahan to kaysa sa mga mall dito ngayon. At ito ay two hours away from the Antigonish. Hindi po dun sa pinanggalingan namin na appointment ha. Pagbukas mo ng pintuan, unang bubungad sa'yo dito ay iba't ibang uri ng buto at iba't ibang uri ng mga nuts. Sa bandang itaas ay ang mga ready to eat na snacks and candies. May mga nasa lata din na biscuit at crackers. Pero wala akong binili dyan. Ang binili ko ay yung sariwang mani na panglaga. Gusto ko sana tong itry yung mga figs, kaya lang baka may tao na yan sa loob kasi ibiniyahe pa yan ng malayo. Nakabubusog sa mata itong section na to kasi punong-puno ng mga iba't ibang uri ng prutas at may kastanyas pa nga. Kumuha ko ng isang salop ng longgan at isang balot ng ginintuang bayabas, o diba ang mahal. Halos lahat ng produkto dito, lalong-lalo na ang mga prutas at gulay ay imported, kaya mas mahal ito at malagim to kumpara sa presyo na nakasanayan natin sa ating bansa. Kumuha din ako ng isang salop ng kastanyas at itatry ko itong lutuin. Itong mga gulay na to, pangkaraniwan lang to sa superstore kaya hindi na ako kukuha niyan. May fresh na labong nga dito or bamboo shoot kaso mukha na siyang tuyot. May mga lotus root nga din dito na ready to cook na pero hindi rin ako kumuha niyan kasi hindi ko pa siya gamay lutuin. Ang hinahanap ko talaga dito ay yung balat-balat na na bawang at kumuha din ako ng isang tali ng sitaw. Busog na busog na naman ang aking mga mata sa section na ito ng gulayan. Nakakatuwa silang pagmasdan kaya lang pag titingnan mo yung presyo, wag ka na lang mag-convert ha. Lahat yata ng nasa bahay kubo nandito ngayon, pwera lang sa sigarilyas. May fresh uraro or arrowroot head din dito at mga fresh Asian herbs. Meron ding fresh taro stems, fresh pandan leaves at syempre ang puso mo or puso ng saging. Masarap to pang torta at kare-kare. Kumuha ko ng isang balot ng snow pea tips or usbong ng snow pea. At syempre ang aming paborito ang talong. At yung ibang gulay dyan hindi na ako masyadong kumuha at available nga din yan sa malapit na superstore sa amin. Hinahanap ko nga dito yung manggang kalabaw na usually meron sila kaso siyempre hindi siguro panahon kaya wala. May mga suha din, isang kulay pink at isang kulay dilaw lang. Meron din tayong pakwan at cantaloupe pero kumuha lang ako ng isang papaya. At ito yung pinakamahal dito, yung bunga ng malunggay. Ang tawag nila dito ay drumstick. ten dollars lang naman yan per pound.
Ang lalaki ng mga gabi oh, pero syempre ang kukunin ko lang dito yung mas maliit kasi para sa akin mas masarap yan. Yung ibang root crops or lamang ugat, hindi na ako kukuha niyan kasi available din naman yan sa Superstore o sa Walmart, lalo na doon sa New Glasgow na thirty minutes away lang sa amin.
Tigi. Tigi.
Yung singkamas or jicama, dapat kukuha ako pang gulay pero parang may amag-amag na yung balat niya, so parang hindi na siya maganda iluto.
T. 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 T.
May mga siopaw din kaso ang puro palaman niyan ay gawa sa baboy kaya hindi na ako kumuha. Kumuha na lang ako nitong noodles na pang Maming Galaw or pang Mickey at saka dalawang balot ng paa ng manok. At maraming Filipino processed food din katulad ng hotdog, longganisa, tocino at may dugo pa nga. Kaso may mga halo din baboy to at wala akong makita na chicken tocino, sayang. At marami ding isda dito na frozen. Kumuha ko ng dalawang balot ng galunggong, dalawang tilapia at isang baby bangus na pangdaing. Naghahanap din ako dito ng frozen na puting mais kaso wala, kaya itong saging na saba na lang kinuha ko. At dahil hindi kami nag-agahan, medyo nakakaramdam na ako ng gutom kaya dumaan ako dito sa tindahan ng mga pagkain na dito rin mismo sa Asian store. Umorder ako ng tig two items dito na isang may fried rice at isang may noodles na saktong-sakto na at pasok sa budget to. Nasa twenty-six dollars lang yung binayaran ko dito. Bali, apat na klase na ulam, isang fried rice at isang fried noodles. Bibili rin sana ako ng bubble tea or milk tea kaso sarado pa yata sila, sayang. May mga Filipino bread din dito na sure na sure ako nagawa to ng ating kapwa Pilipino. May pandesal, pandikoko, Spanish bread at marami pang iba at may nakita nga din ako na sumang malagkit. At hindi pa pahuli ang Chinese breads and pastries na haluan nga to ng ensaymada dito. Parang leche flan din nga yung isa na yun, oh. Parang napakasarap nitong ensaymada. Kumuha nga ako ng isa dyan at tumingin-tingin pa ako dito at kumuha ako ng mamon. Yung isang mamon na parang kulay dilaw at yung green tea matcha siguro yun. Kumuha ako ng tig-isa. Nakakatakam din tong mga sushi na to, ho. Sayang hindi ko to nakita agad kaya hindi na ako bumili niyan kasi nakabili na ako ng mga pagkain na to na sakto naman din sa panlasa namin.
Pwede na.
Sa sasakyan lang namin to kinain para pambawas sa oras na iniintay namin bago mag twelve. Hindi na nga kami kumain sa labas kasi medyo masama din yung pakiramdam namin.
Ano tokwa?
Kung pwede lang i-cancel yung appointment na to, baka kinancel ko na dahil sa sobrang sama ng pakiramdam ko. At kahit nga gustong gusto ko pumunta sana dito sa Costco nang makabili naman ng mga gamit sa bahay, kaya lang nga hindi na kinaya ng aming pakiramdam dahil mas gusto ko na lang nakapark sa sasakyan tapos natutulog. Bukod sa malamig talaga yung panahon, kami nga ay nilalamig kaya sabi ko sa asawa ko maghanap ng Tim Hortons at doon muna kami tatambay sa parking lot at magkakape kami habang kakain kami ng mamon.
Oo.
Itong Sweetheart pastry na to, nabili ko lang din to sa Asian store at masarap siya, para siyang hopya na mas malasa pa siya sa hopya.
<laughs>
Ang kinain dito ng asawa ko ay yung kulay dilaw na parang mamon. Ang sabi ko kasi sa akin yung green tea na mamon. Ang siba lang ng peg ko, di ba? Well, actually mahilig talaga ako sa mga breads and pastries. Fast forward na tayo dito, tapos na yung appointment namin kaya uuwi na tayo. Kasalukuyan tayong dumadaan sa McDonald's Bridge. At tinatawid natin dito, if I'm not mistaken, ay yung Atlantic Ocean. At kailangan maghulog tayo ng two dollars dito para makadaan tayo ulit. Kaninang umaga dyan din kami dumaan at nagbayad nga kami ng two dollars. At nadaanan namin ito na may ginagawa sa isang poste ng kuryente kaya medyo traffic nga itong pauwi namin. Pero saglit lang naman yan, wala pa sigurong five minutes ay nakalagpas na kami dyan. two hours ang magiging biyahe namin pauwi. Paalam!